Hello guys, makulimlim na hapon sa inyong lahat. Nandito na naman ako sa aking tambayan kahit makulimlim. Lumalabas kahit umaambon. Update ko lang guys, may bagyo daw. Naalala nyo ba yung last na bagyong Odette? Dito yung tumama eh. Tagal naka-recover dito sa mga tao. Nahirapan silang makarecover, pati yung biyanan ko. Dito yung tumama sa Cebu nga Cebu City. Ngayon may bagyo na naman kaya naghanda yung biyanan ko. Yan. Makulimlim na hapon sa ating lahat. Mag-iingat po tayong lahat guys. Huwag po lumabas basta-basta sa bahay. Mag-stay lang po tayo. Yung mga walang pasok or walang trabaho, mag-stay lang po tayo sa bahay guys. Para safe po tayo. At saka yung may trabaho naman, yung mga pumapasok, mag-iingat po kayo sa biyahe nyo. Huwag kalimutan magdala ng payong. Yan. Ang hirap pag bagyo. Ready na kami guys. Nakakatakot ang bagyo pero kailangan paghandaan. Hindi naman natin gugustuhin pero kusang darating yan. Kaya mag-iingat po tayo lahat at huwag kalimutang magdasal. Samahan natin ng dasal, hindi naman natutulog ang Diyos eh. Naririnig niya tayong lahat. Yan. Mahangin-hangin na dito guys. Yan. Oh, nakakatakot na. Ayan, lumalakas-lakas na medyo ang hangin. Medyo ano na siya eh. Pero hindi namin alam kung dito ba talaga yung sa bagyo. Sana naman hindi dito. O kung saan man yung bagyong dadagsa. Sana naman walang mangyaring masama gaya ng walang mamatay, ligtas lahat. Yan guys, yung dagat. Yan.
Makulimlim na hapon. Tayo mag-iingat po lahat ha. Huwag magpapadala sa takot. Kailangan mananaig yung tapang kaysa takot.